Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, nandito po kami ngayon sa may Mandai Bird Park. Kasama ko yung aking mga kaibigan. Ayun, tumawid na sila.
Ang shuttle bus na ito ay matatagpuan sa Khatib MRT Station Exit E. Ang pamasahe ay $2.
So ako tatawid pa lang. Ay, may bus. Tawid! <laughs> Tawid! Ito na mahirap, guys. So, tawid muna tayo. Ayan. So, pwede na iwan doon?
Paano pumunta sa lugar na ito using public transport? Nabanggit ko na yung una, yung magsakay ng shuttle bus. Magsakay. <laughs> Pangalawa, kung ikaw ay manggagaling ka naman sa Ang Mo Kio, pumunta ka ng Ang Mo Kio Interchange, sumakay ka ng bus number na 138. Pangatlo, sa from Choa Chu Kang, sumakay ka ng bus na 927 para marating ang Bird Paradise. Pasensya na po at maingay. So, ayan. And ito nga po pala ang artificial waterfalls dito sa baba ng Bird Paradise. Matatagpuan ito bago ka umakyat sa Bird Paradise sa entrance. Ang artificial waterfalls na ito sa baba ng entrance ng Bird Paradise Park na may 100 metrong haba o diba 100 meters long.
So, grabe basa yung mukha ko. <laughs> Grabe yung ano ng falls, tapos kasama yung hangin. Kaya napapayan, parang umaambon sa paligid ko. I hope you guys enjoy watching my vlog. Sana po support niyo po ako ang aking YouTube channel. Sa lahat po ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, thank you so much po sa inyong lahat. Yan. So, ganyan po dito sa Singapore. Baka maano yung dala ko <laughs> yung kaibigan ko sa likod. Biglang, biglang nawala, tapos biglang sumulpot. <laughs> Biglang sumulpot. Saan ka ba nagpunta? Anong ginawa mo dun sa loob? Ano, nasa loob pala siya. So, sobrang init, guys. Magtago muna kami.
So, ayan, tara let's at ating lakbayin at ikutin ang buong paligid. Ano ba ang serbi ng kahoy na ito? Siguro ito'y panggatong. Ay, ewan ko lang. <laughs> So, asa na ba? Nahihilo na rin ako sa ginagawa ko. Ay, nako, etch. Ayan, maganda, di ba? Maganda naman siya kahit hindi ka na nga pumasok sa loob. Maganda naman eh. O, di ba? Patawa-tawa pa ako. Ewan ko ba kung anong sinasabi ko diyan. Ah, basta. So, dito na kami dumaan sa Mayungib kasi nga mainit. So, nagtago kami. Ayan yung dinaanan namin paakyat. Kasi okay naman siya.
Kailangan namin magtago kasi sobrang init. Super duper ang init. Pero ang ganda ng paligid kahit hindi ka na pumasok sa loob. Pak. Swak na swak ang pamasahe, no. Basta magdala lang dito ng pagkain para hindi magutom, para hindi mapagod sa pag-iikot. Pero kung mapera ikaw ay maraming restaurant din sa paligid. Pwede ikaw yan magbumili. At kung ikaw naman ay naihi na, ay kaliwat kanan diyan ang CR ay. Pwede ka mag-CR kung saan saan. Ilang metro lang may CR na naman. So, ayan na. Pagpasensyahan nyo na rin yung boses ko ay medyo malat pa. Pang-anim na araw ko na ngayon, may sakit ako. Ay nako, buti na lang effective yung gamot na binigay ni doktor sa akin. Ay wala lang, naikwento ko lang kasi baka magtaka kayo sa boses ko, malaboses ngongo. Ayan. Yung mga kasama ko busy din. Si ate nagko-call center. <laughs> So, ating lakbayin dito. Ayan na. O diba, kahit hindi ka na pumasok kasi wala kang pera. O posing dyan, pang Instagram, pang TikTok. O pwede na. Kala nyo ha. Kung walang budget, walang problema yan. Pwede kang mag-picnic. Dito nga pala, <clears throat> pasintabi po, excuse me po. Dito nga pala sa labas ay hindi ka basta-basta magkumain kung saan-saan. May mga karatula, so sumunod na lang sa patakaran dito. Basta, ayan, dahil sa sobrang init na papaypay ako ay. Alam niyo ba na ang Birdparadise ay may lawak na 17 ektaryang lupain? Ito ay magiging una sa mga bagong wildlife park na matatagpuan sa Mandai Wildlife Reserve. Ang bagong parke ay magdadala ng mga bisita sa isang makulay na mundo na magiging tahanan ng 3,500 na mga ibon mula sa mahigit 4,000 na uri o klase ng mga ibon. So, ang shop na ito ay matatagpuan mismo sa gilid ng entrance ng Birdparadise. So, pagkatapos mag-ikot-ikot sa loob, magtingin-tingin ng mga ibon, ng mga iba't ibang klase ng mga ibon, ng mga kung ano-ano pang hayop doon. So, pwede ka pumasok dito, magpalamig, or kung gusto mong bumili ng mga kung ano-anong souvenirs, mga stuffed toys, books, t-shirt, whatsoever, ay pwedeng pwede. Basta may pera ka lang ha. Pero dahil kami ay walang budget, so ayan ang ginagawa ko, kung ano-ano lang. Hay nako, kaloka naman talaga, napapangiti yung kaibigan ko sa akin. <clears throat> Pasensya po, namamala talaga ako.
So ayan, wala akong ginawa kundi tumingin, tingin, tingnan ng presyo. Ayan. <laughs> Parang bata lang talaga ako. Natutuwa ako sa mga stuffed toys at sa mga kung ano-anong makikita ko, pinagkakatuwaan ko lang. Ayan na, oh, diba? Sa sobrang daming stuffed toys at magaganda, nako, parang gusto ko na lang bilhin lahat, char. So ayan talaga, pagpasensyahan nyo na po ang boses ko kasi namamaos pa rin talaga ako at medyo barado pang aking ilong at may kunting ubo pa ako.
Wala naman akong binili, tumingin-tingin lang. Nahanap ka. <laughs> Hanap ng hanap sa'yo. Hanap ng hanap sa'yo.
Akala ko sumusunod siya sa akin.
Ano daw?
Katabi ko
Hindi ka niya makita. Oh. What?
Kanina katabi niya.
Hindi mo nakita, no? Sobrang liit, no?
So, tapos na kami magpalamig. Ayan, nararamdaman ko na naman yung init. Grabe yung init. So, ito yung pinakamaganda dito sa Singapore, guys. Kasi ayan, may mata. Mata. O, tumitingala yung kaibigan ko. Tapos may mga shelter. Ang tawag pala dito sa ito yung may bubong sa uluhan namin. Ayan ay tawag dito ay shelter. So, kahit umulan man o umambon or uminit katulad nito, may silungan ka, naglalakad ka, napaka very convenient ng daanan, hindi ka mainitan, hindi ka mabilad masyado sa araw. Tapos may mga mata dito, mata doon. So, ang bawat paligid ay greenery, napakalinis. Okay? May mga basurahan, so nasa disiplina mo yun. Yan, mata. Ang Birdparadise ay matatagpuan sa Mandai, Singapore, na nagbukas lamang noong May 8, 2023. Ang Birdparadise ay kapalit nito ay ang Jurong Bird Park at naging bahagi ng Mandai Wildlife Reserve na binubuo ng Singapore Zoo, Night Safari, at River Wonders at ang paparating na Rainforest Wild Park. So hanggang dito lang po muna. Pagpasensya nyo na po ang aking boses kasi hindi pa gumagaling ang aking karamdaman. <coughs> Pasintabi po, excuse me po. So sana po support nyo po ako. Thank you!
Ay, tapos na kami umikot. Pauwi na kami. Naghahanap kami ng sasakyan namin. Pupunta naman kami sa ibang lugar. <laughs> So, ayan. Makikita nyo, medyo ngarag na naman ang aking pagmumukha. <laughs> Salamat po sa mga lahat ng nanonood, sa mga videos ko. Hope you guys support my channel. Thank you so much. Now we're waiting sa aming sakayan, yung mga kasama ko. Yan sila. So mag-aabang kami dito ng masakyan naming bus pabalik.
Ngarag. <laughs> Mga itsura. Super.